Kasalang Bayan sa Guimba tuloy-tuloy na sa Abril a-25. <clears throat> Tuloy na tuloy na ang Kasalang Bayan sa Guimba, Huwebes sa susunod na linggo, Abril a-25 taong kasalukuyan. Ngayong araw, Abril a-18 ang last day ng pagpapalista at submission ng requirements sa tanggapan ng Local Civil Registrar o LCR sa munisipyo. Ayon kay Guimba Municipal Civil Registrar Maria Belinda Sebastian, nasa mahigit 30 pares pa lamang ang nakapagparehistro para sa aktibidad. Mas mababa ito kumpara sa mga nakaraang mga taon na isinagawa ang naturang kasalang bayan. Ang libreng kasalang ito ay ginaganap taon-taon ng LGU Guimba. Nagsisilbing ninong at ninang ang mayor at mga konsehal ng bayan at libre din ang venue at ang pagkain. Pwede pang magsumite ng requirements ang mga nais humabol at samantalahin ang aktibidad ngayong araw, last day today. Ang mga dapat isumite ay ang birth certificate, CENOMAR, kung widow o widower naman ay death certificate ng asawa. Kung annulled, kailangan ng court decree at certified true copy ng marriage certificate na may annotation ng annulment. At kung foreigner, certificate of legal capacity o kaya naman ay divorce papers kung mayroon. Kailangan din ng sedula o yung community tax certificate, ang consent o advice ng magulang sa mga aplikanteng 18 hanggang 24 na taong gulang, at 3R size photo ng pares na magpapakasal ng magkasama. Ayan. Sige. Bali dalawang beses na adjust yan kasi. Una, March 31 yung last day ng submission. Tapos in-adjust ng April, yung originally ay April 12.
8, nga 12.
April 12 yung Kasalang Bayan. Tapos na-adjust, naging April 8 yung last day ng submission, tapos naging April 18. Tapos ito yung pinakahuli, last day today, April 18, ng submission ng requirements. Tapos sa April 25 na, sa Thursday, yung Kasalang Bayan. Ayan. Oo. So, yung pwede pang humabol.
Pero maraming nagpapakasal ngayon kasi sa mga simbahan din eh. Oo, kasi maganda ang ani, 'di ba?
Oo. Yes. Mm-mm. Nung nakaraan, parang 2017 yun, 90 pairs yung ikinasal. Tapos 2019, 60 plus.
Nung last year,
Last year, 40 plus. 44 yata, 45 ganun. Ngayon, nasa 30 plus pa lang daw. Although, yung 30 plus na yon ay nung kahapon ko pala nakuha from sa office ni Miss Maribel.
Sebastian, yung ating civil registrar sa munisipyo. Ayan. So, merong mga nag-message sa atin, nagtatanong kung ano yung requirements, na sinesenda naman natin ng picture ng requirements. Mainam po na makipag-coordinate na po kayo sa civil registrar para mas maintindihan po ninyo yung proseso. Pwede pa ngayon, kung ready naman na yung ibang mga dokumento, pwede pa kayong humabol. Kasi mukhang hindi na sila tatanggap ng late na applications. Ayan.
Radyo Natin.